Magandang araw po sa lahat ng ating mga nakatatanda at sa kanilang mga pamilya. Mayroon akong napakagandang balita na siguradong magbibigay ng pag-asa at saya sa maraming senior citizens sa buong bansa. Alam nating lahat na bawat buwan ay mahalaga para sa mga nakatatanda, lalo na pagdating sa kanilang pensyon. At ngayong buwan ng Oktubre, muling nakatakdang ilabas ang Universal Social Pension na tulong ng gobyerno para sa ating mga lolo at lola. Pero bakit nga ba napakahalaga ng Universal Social Pension na ito? Simple lang, ito ay dagdag suporta para sa mga nakatatanda na wala ng sapat na pinagkakakitaan at lubos na umaasa sa tulong ng kanilang mga pamilya o sa maliit na pensyon na natatanggap nila. Isipin ninyo, kahit na maliit na halaga lamang, malaki pa rin ang nagiging ambag nito sa pang-araw-araw na gastos, pambili ng gamot, pagkain, kuryente, at iba pang mahahalagang pangangailangan. Ngayon, siguradong marami sa inyo ang nag-aabang, kailan eksakto ilalabas ang pensyon ngayong Oktubre? Ano ang petsa at paano ito maipapamahagi? Napakahalagang malaman ang tamang schedule para siguradong hindi ninyo mamimiss ang inyong payout. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang kumpletong schedule ng Universal Social Pension para sa buwan ng Oktubre, pati na rin ang ilang mahahalagang paalala kung paano ninyo ito makukuha ng maayos at walang abala. Kaya manatili po kayo hanggang dulo ng video dahil tiyak na makakatulong sa inyo ang bawat detalye na aming ihahandog. Hindi lang basta petsa ang pag-uusapan natin dito, tatalakayin din natin kung bakit patuloy na mahalaga ang programang ito at paano ito nakakaapekto sa buhay ng bawat senior citizen. At bago tayo magsimula, kung masaya kayo at excited din tulad ko sa magandang balitang ito, huwag kalimutang pindutin ang like button para mas marami pang seniors sa buong bansa ang makarinig ng impormasyong ito. Ngayon, mga kaibigan, simulan na natin ang pinakaimportanteng bahagi ng usapan. Marami sa inyo siguro ay nakaupo ngayon sa harap ng T V o cellphone, iniisip, ano nga ba talaga ang aasahan ko ngayong Oktubre? Kaya hayaan ninyong ilahad ko sa inyo ng malinaw at diretsahan, para wala nang ligaw na impormasyon at wala nang haka-haka. Unang-una, napakahalaga na alam ninyo na ang Universal Social Pension ay hindi lamang isang simpleng benepisyo. Ito ay simbolo ng pagkilala ng gobyerno sa mga sakripisyong ginawa ninyo para sa pamilya at para sa bayan. Ilang dekada kayong nagbanat ng buto, nagtrabaho ng walang kapaguran, at ngayon, panahon na para kahit papaano ay maramdaman ninyo na may gantimpala ang lahat ng iyon. Hindi man ito napakalaki, pero tandaan, bawat piso ay may kasamang respeto at pagkilala. Ngayong Oktubre, maraming tanong ang lumulutang. Ang isa sa pinakamadalas itanong ay, kailan eksakto makukuha? At narito ang sagot, nakatakda na ang mga schedule per rehiyon at probinsya, at ang ilan ay sisimulan sa unang linggo ng Oktubre.
Kaya kung ikaw o ang kilala mong senior ay kabilang dito, abay siguraduhin ninyo na nakabantay kayo sa tamang petsa. Alam kong hindi biro ang pumila, lalo na kung mahaba ang pila sa barangay o sa payout center, pero kung alam ninyo ang schedule, mas madali ninyong maiiwasan ang abala. Subukan nating ilarawan. Isang lolo sa probinsya ng Batangas, tawagin na lang nating si Mang Ernesto. Tuwing may pensayon, lagi siyang maagang pumupunta sa barangay hall, bitbit ang kanyang maliit na payong at isang plastic na upuan. Para saan? Para hindi siya maiwan sa pila. At tuwing matatanggap niya ang pensyon, makikita mo ang ngiti sa kanyang mukha, dahil alam niyang may dagdag siyang pambayad sa gamot para sa alta presyon at diabetes. Hindi ba't ganito rin ang nararamdaman ng marami sa inyo? Ang simpleng tulong na ito ay nagiging malaking ginhawa sa mga araw-araw na gastusin. Pero hindi lang ito tungkol sa pera. Oo, mahalaga ang halaga, pero higit pa roon, mahalaga ang mensahe. Ang mensahe ay malinaw, hindi kayo nakalimutan. Marami sa ating mga nakatatanda ang madalas nakakaramdam na parang naisantabi na sila ng lipunan, na mas binibigyang pansin ang kabataan at trabaho. Pero heto, isang programa na nagsasabing, kayo ay mahalaga. Kayo ay binibigyang halaga. At yan, mga kaibigan, ay hindi kayang tumbasan ng kahit anong halaga. Ngayon, may isa pang tanong na laging lumilitaw, lahat ba ng seniors ay makakatanggap nito? Ang sagot, mga kaibigan, ay hindi lahat. Mayroong mga pamantayan, at ito ang dahilan kung bakit napakaimportante na manatili kayo hanggang dulo ng video, dahil ipapaliwanag ko pa mamaya kung sino-sino ang siguradong makikinabang. Ngunit tandaan, ang Universal Social Pension ay ginawa talaga para sa mga pinakanangangailangan. Kung may sarili ka ng pensayon mula sa S S S o G S I S at lampas na sa minimum ang natatanggap mo, maaaring hindi ka kabilang dito. Pero kung wala ka o sobrang liit ng iyong pensayon, ikaw ay prioridad. Napansin ninyo ba kung gaano kalaking pagbabago ang dumarating sa bawat buwan? Hindi ba parang kahapon lang ay pinag-uusapan natin ang dagdag ayuda noong panahon ng pandemya, at ngayon, pinag-uusapan natin ang mas pinalakas na suporta para sa mga seniors? At kung minsan, nakakatawa din isipin. Ang gobyerno, parang magulang din yan, minsan mabagal, minsan nakakainis, pero sa huli, nagbibigay din ng panggastos kapag talagang kailangan. Kaya ang pinakamahalaga ay alam ninyo kung paano ito gamitin ng tama. Pag-usapan natin ang praktikal na aspeto. Kapag nakuha ninyo na ang pensayon, ano ang unang pumapasok sa isip ninyo? Sa marami, gamot. Sa iba, bayad sa kuryente. May iba pa na iniipon kahit konti para sa apo, pang school allowance o pambili ng tsinelas. At meron din, syempre, yung mga nag-aalok ng simpleng saya. Yung tipong si Lola ay bibili ng pansit sa tindahan para ipagsalo ang pamilya. Kita ninyo, hindi lang ito pera, ito ay kwento ng buhay, kwento ng pamilya, kwento ng pagmamahalan.
At dahil ito ay para sa Oktubre, mahalagang banggitin na papalapit na ang Kapaskuhan. Oo, dalawang buwan na lang, Pasko na. Kaya maraming seniors ang iniisip na ang kanilang makukuhang pensyon ngayong buwan ay magagamit na rin bilang panghanda sa Disyembre. Kung iisipin ninyo, hindi ba napakaganda? Isang programang makakatulong hindi lang para sa pang-araw-araw na pangangailangan, kundi pati na rin sa mga espesyal na okasyon kung saan sabay-sabay nagtitipon ang pamilya. Pero syempre, hindi lahat ay masaya agad-agad. May ilan na nagrereklamo, bakit ganito kaliit? Bakit hindi mas malaki? At naiintindihan ko yan. Natural na maramdaman ninyo na parang hindi sapat. Pero isipin natin, sa bawat tulong na dumarating, kahit maliit, ay hakbang pa rin patungo sa mas maayos na kinabukasan. At huwag kayong mawawala ng pag-asa, dahil habang dumarami ang nagsasalita, habang mas lumalakas ang boses ng mga senior citizens, mas napipilitan ng gobyerno na gumawa ng mas malalaking hakbang. Kaya huwag kayong titigil sa pagpapahayag ng inyong mga karanasan, dahil yan ang tunay na nagbibigay lakas sa pagbabago. Alam ninyo ba na sa ibang bansa, kagaya ng Japan, malaki ang ginagastos ng gobyerno para sa kanilang mga nakatatanda? Libre ang karamihan ng serbisyo sa ospital, may dagdag pang allowances, at talaga namang binibigyan sila ng respeto. Kung minsan nga, iniisip ng marami, kailan kaya aabot ang Pilipinas sa ganung antas? At dito, gusto kong bigyang diin, ang Universal Social Pension na ito ay maaaring maliit na hakbang, pero ito ay hakbang pa rin sa tamang direksyon. Hindi man kasing laki ng sa Japan, pero ito ay tanda na nagsisimula ng bigyan ng mas mataas na halaga ang ating mga lolo at lola. Ngayon, gusto ko kayong tanungin. Kung kayo ay bibigyan ng dagdag pensyon ngayong Oktubre, saan ninyo unang gagamitin? Alam kong bawat isa sa inyo ay may kanya-kanyang pangangailangan. Pero sigurado ako, lahat ay maghahangad ng mas magandang buhay, mas maayos na kalusugan, at mas maraming oras na walang iniisip na problema sa pera. Kaya isipin ninyo, itong pensyon na ito, kahit gaano man kaliit, ay isang paalala na may pag-asa pa, na may pagkakataon pang gumaan ang buhay kahit papaano. Kaya mga kaibigan, huwag ninyong palalampasin ang bawat update tungkol dito. Ang susunod na bahagi ng ating video ay magbibigay sa inyo ng eksaktong schedule para sa Oktubre. Oo, lahat ng detalye ay ibabahagi ko para wala kayong mamimiss. Kaya siguraduhin ninyong nakatutok kayo hanggang huli. At habang nandito kayo, huwag ninyong kalimutang pindutin ang like button kung naniniwala kayo na ang mga nakatatanda ay dapat bigyang halaga at respeto. Ang simpleng click ninyo ay tumutulong para mas maraming seniors ang makarinig ng balitang ito, at mas maraming pamilya ang makabenepisyo sa impormasyon.